Good morning, good morning guys. Andito pa rin kami sa Naga City guys. Ito, kakain muna kami dito sa may Didix Kinalog guys. Ito ang masarap na ma mami guys. Ito, uh, ito nga, itong in-order namin, itong Kinalas special with chicharon at saka itlog guys. Tapos guys, makikita niyo yung mami, yung noodle guys, ay parang pansit loglo. Ang kapares nito guys ay yung turon. At saka umorder din kami ng empanada. So guys, napakamura guys. Grabe. Ah, mas mahal pa yung soft drinks kaysa dito sa pagkain na to. Guys, kung nandito kayo sa may Naga City, pwede nyo pasyalin ito. Itong Didix Kinalog. So guys, ito ay matatagpuan sa may Nursery Road, Naga City. So guys, champion ang price dito, murang-mura. So guys, hanggang dito na lang po. Uh, thank you for watching. Bye-bye.